So good morning mga kalapatids. Ah, welcome back ulit po dito sa aking channel, ang K R V Loft. So ngayong araw ay Sabado. Ah, first thing pala, bago mo bago umpisahan yung video, maraming maraming salamat ulit dun sa mga viewers na walang sawang sumusuporta po sa atin. So medyo paus ako ngayon gawa ng malamig na ang panahon, tsaka hanggang ngayon is makulimlim pa rin. Ah, then mamaya, kasi merong nag-comment dun sa isang video natin, kasi sabi ko nga papakita ko yung mga supplements na ginagamit ko sa mga ibon na binibigay ko sa mga kalapate. So mamaya papakita ko sa inyo lahat ng mga supplements ko na pina, pina, uh, pinapasubo ko sa mga kalapate. Pero before, nung summer race nga natin, yung mga supplements na ginagamit natin during derby race na, nandun lahat yung one week program natin na inilabas ko nun is hanapin nyo na lang dito sa medyo natabunan na yon kasi mat-, medyo matagal na yung video na yon, ah. Siguro mga two months na yon. So ngayong umaga mga kalapatids, gawa ng medyo makulimlim nga, ah, pipilitin pa rin natin. Ah, actually halos araw-araw kahit umuulan, sinasanay ko yung mga ibon na magronda kahit mahamog o umuulan man yan. Kasi yung laban nga natin ngayon, yung parating is winter. So kailangan masanay talaga yung mga ibon sa makulimlim tsaka umuulan. Kasi yan ang labanan ngayon sa parating natin. Then may konting problema lang din ako dito sa mga ibon kasi ah, nagmolt sila o naglugon. Kasi ngayon talaga pag nag-uulan, kaya hindi lang naman sa kalapate, kahit sa manok ngayon is mga naglulugon ng mga manok, kalapate, mga ibon. Kaya sana bago dumating yung training natin ng winter race, eh, medyo magsara na yung kanilang paglulugon. Pero medyo matagal pa naman. So ngayon is August three. Ang start ng training po ng, ng winter race natin is ano, ah, August twenty nga ang training natin. So ngayon umaga, makulimlim, magpaparanging pa rin tayo. Then mamaya magpapal-, maglilinis ako ng loft. Then papakita ko sa inyo yung mga supplements na ibinibigay ko sa mga ibon. So ito, paparondahin muna natin yung mga ibon natin kahit medyo makulimlim.
So, ayun mga kalapatids, ah, tapos na nga tayong magpa-ronda. Then, napakain na rin natin sila at nakapaglinis na tayo ng loft. So, ayan. Tulad nung sabi ko kanina, ah, papakita ko sa inyo yung mga supplements na ginagamit ko sa mga kalapate. So, before anything else mga kalapatids, eh, lahat po nung ipapakita ko sa inyong supplements, eh, ah, yung ginagamit ko na supplements pala is simple lang. So, papakita ko sa inyo. Ah, isang tip ko sa inyo mga kalapatids, ah, huwag kayong masyadong umasa sa mga gamot and supplements. Though, yung mga ibang fancier, kasi sabi ko nga, hindi naman tayo pare-parehas ng pagkukondisyon sa mga kalapate. Meron tayong kanya-kanyang ah, methods or ang tawag doon, basta pamamaraan kung paano natin kukondisyonin yung kalapate. So ako, ito, isi-share ko sa inyo yung supplements na ginagamit ko. So, unang-una, ito, ah, ang B twenty-two tablet. Ito, lagi ko tong ginagamit. Ah, pang ano to, kasi ang B twenty-two is madami siyang ano, mada-, multivitamins and minerals kasi to. Ayan, kung makikita nyo, medyo malabo nga lang. Medyo malabo lang siya. Ayan. Ah, marami siyang content na vitamins and minerals sa tablet. So, kung makikita nyo to is maliit lang na siya na tabletas. Parang chocolate lang na M and M. Maliit lang siya. So, ito madalas kong ginagamit to ah, sa mga ibon. A flyer tsaka breeder, ginagamit ko to. So, sa breeder, ang ginagawa ko dito is ah, the day na pinagpares ko sila hanggang sa umitlog, lagi ko silang pinapainom nito kasama yung ah, calcium. Magkasabay yon. Basta sa breeding, yun yung ginagamit ko. Then sa mga flyer, pagka malapit na yung laban, once a week, nagbibigay ako sa kanila ng ganito, B twenty-two. Then, ayan mga kalapatids, after nung B twenty-two tablet, ito nga, yung calcium na sinasabi ko. Ito, mura lang naman to.
Ah, maganda kasi ito sa kalapate para sa matibay nilang buto. Then sa breeding, paglabas ng itlog nila, matibay yung shell. Ah, ibig sabihin, buong buo yung pagka shell nung itlog nila pag naglabas. So ito, mura lang to. Ito nabibili ko to ng thirty-five. Isang bote, one hundred pieces na siya. Then yung B twenty-two pala, ito, hindi ko na matandaan kung one seventy or one eighty. Nasa ganon ang bili ko. Isang bote, uh, one hundred pieces na rin siya nun. So matagal nyo, matagal nyo nang gagamitin. Then pag bumili kayo ng ganto, uh, siguraduhin nyo lang na wag nabibilad yung mga ano, yung mga vitamins at minerals, ay itong mga supplements na to, kasi nasa ano naman yan eh, nasa indication nila, uh, lagi yan nakalagay, do not store at temperature not exceeding thirty degree centigrade, so ay Celsius. So dapat hindi lalampas ng thirty degree. So dapat lagi nakatago ito kung saan man. Then ito yung susunod nga, yung calcium. Then ito multivitamins. Ito yung mura lang din to. Kapresyo lang din to nung calcium. So thirty-five lang din to, one hundred pieces. Ah, uh, parang B twenty-two lang din siya, kaso kulay pula. Ayan. Pula siya. So ito naman ginagamit ko to pagka sa inakay. Pagka nagkaroon na ng pichon o napisa na yung itlog, then after mga one week or two weeks yan, nagbibigay na tayo nito once a week. Once, oh, once a week, kasama yung calcium. Sabay sila nito. So para ganon, at least may vitamins na yung mga pichon pag lumabas. Then ito, naubos lang to eh. Iba na yung laman niya. So ito, bee pollen, uh, honey aid. Uh, ginagamit ko to sa recovery after ng flight ng mga ibon. So ito naubos. Wala na laman to. Ang laman nito ngayon is Vitaboli. So ito, Vitaboli, isang produkto to ng ano, Belgica. So ang Vitaboli is a uh, B-complex na nakakatulong para sa kalapate. So vitamins din siya, yung Vitaboli. Then itong bee pollen, uh, pang recovery. So nung summer nga, naubusan tayo nito kasi wala akong mabilan nito dito. Na, binibili ko to sa Angeles pa. So nabili ko to one thirty, ay twenty yung laman niya. So sa Angeles, kung alam nyo yung top line poultry supply, search nyo na lang doon. Pero yun nga, naubusan ako nung summer. Bumili ako yung pangmanok. So parehas lang din naman sila, bee pollen din to. Ah, same company lang sila. Isa lang ang gumawa. So eto, nung naubusan ako, bumili akong pangmanok kasi dito sa amin, sa Mexico, madalang lang yung supplements na pangkalapati talaga. So ayan, bee pollen for recovery.
Then ito, ito ginawan ko na ng video, ginamit ko yung Rockdove Astig, pampurga sa mga ibon. So hanapin nyo na lang yung video ko na to na ginamit ko to nung nagpurga nga tayo dito sa mga warriors natin ng pang winter. Ito, uh, brewer's yeast. Ah, uh, ito ginagamit ko din to upon arrival ng ibon. Kunyari, uh, lumipad siya ng malayo. Then ito, pang recovery din. Ah, uh, ang ginaga ang ano kasi na to ng brewer yeast, kasi nga may yeast siya, gaganda yung digestion niya kasi may probiotics na rin to. Actually ito pantao, hindi po to pang kalapate. So nabibili to sa Mercury Drug. Maghanap lang kayo, sa magtanong kayo sa Mercury Drug. Merong maliit nito. Pero nung bumili kasi ako, walang available, walang stock nung maliit. thirty lang yung laman. Eh, ang pagpapainom kasi nito sa kalapate is tika kalahati lang. Hinahati ko to. So during the flight kasi, long flight ng kalapate, pag uwi niya, sigurado masasakit yung muscle niya, yung katawan niya. Mapapansin niyo yun, bagsak. Basta pag umuwi yung kalapate, ah, sa malayo, ah, let's say Aparri, umuwi siya, mapapansin nyo sa kalapate yon, ah, stress na stress siya. So ito yung binibigay ko. Mapa, pag binigay nyo to, ako ito na experience ko ha, nung ginamit ko to, pagbigay ko, kinabukasan yung ibon, fully recovered na siya. Maganda na ulit yung, mapapansin mo naman yun eh, masigla na ulit yung katawan ng ibon. So ito, nabili ko to is around two seventy or two eighty. one hundred pieces na rin siya. Malaki siya. So, ah, binili ko na rin to kasi nga sabi ko dapat yung maliit. Pero ito kasi medyo matagal naman yung expiration, twenty twenty-three pa. So binili ko na rin kasi kailangan. So nabibili to Mercury Drug. Magtanong lang kayo. Brewer's yeast. Then ito mga kalapatids, ah, ito pinanggalingan lang ng bote ng B twenty-two. So ang laman nito is yung Boost X five na produkto po ng Versele-Laga. May video ako nito nung summer race. Ito yung ginagamit ko na supplements sa, kumbaga, pabaon. Ito yung pinapabaon ko sa kalapate. Ah, search nyo na lang siya sa Google. Ang Boost X five or Boost times five yata ang ano. Basta Boost X five, Versele-Laga po ang may gawa. Ang laman nito is Siberian ginseng tsaka grapeseed then amino acid. So yan. Kung titingnan mo is halos organic pa rin yung laman ng ano, ng supplements na to. So yun yung ginagamit ko pang Pang pabaon sa ibon bago ko i-load. So hanapin nyo na lang yung video na to kung paano ko ginagamit. Kung ilang beses ako nagbibigay. Then ito, pinaglagyan lang to ng calcium. Pero mapapansin nyo, ayan, dinikitan ko, Orni Special. Ah, isang produkto to ng Bersilaga. Actually, powder to. Powder siya. Ah, kinapsule ko lang para makatipid. Kasi medyo may kamahalan to eh. Ang isang sachet ng Orni Special is one hundred twenty ata. five grams lang yun. So, bili kayo ng mainam. Pero kung madami kayong pera, mas maganda kung ihahalo nyo sa tubig. Yung five grams na yon uh, is two liters na. Ang pwede, ang pwede, nandun naman makikita nyo sa sachet, two liters, forty birds yung pwedeng uminom. So, pero ako, nag, kasi medyo mahal nga, nagtitipid ako. So, bumibili ako ng ano, empty capsule, ito. Na maliit, number four. So, ayan, kung gusto nyo magtipid, bili kayo empty capsule, then lagay nyo dito para mas makatipid kayo. Kasi kung yung ibon nyo ay panglaban nyo is mga lima lang or sampu lang, syempre madaming masasayang kung ihahalo nyo sa tubig. Tapos may times pa na hindi naman iinumin ng tubig. So, nasasayang. So, ayan, empty capsule tsaka Orni Special. Ah, ito palang Orni Special, hindi po supplements. Ah, actually, ano to? Ah, ang ginagamot po nito is number one is yung one eye cold. So, antibiotic to. More on antibiotic ang Orni Special. So, number one na ginagamot nito, yung sa respiratory nga, ang one eye cold. Kung may sipon o halak, ito, maganda. Yan. Then, ito naman, B S powder, powder. Ah, Belgica pa rin. Naka-sachet. Ganon din siya. one hundred twenty, isang sachet, five grams lang. So, ginagawa ko, capsule din to. Kinakapsule ko din siya. So, ayan. Ito naman, antibiotic din to. Used for flushing. Pinapa-flushing sa ibon. Maganda to. Ah, after arrival, kunyari, dumating siya ng linggo, then Monday morning, magandang ibigay to. Pero may, kung gusto nyo organic naman, kasi kadalasan talaga, yung iba ang ginagamit nila is ah, bawang. So ako gumagamit din ako ng bawang, pero pagka napapansin ko sa ibon na talagang kailangan na ng pang-antibiotic, talaga, ah, gumagamit ako nito, pang-flushing, B S powder. Maganda to.
Then ito, Belgabion, Belgica pa rin. Ang Belgabion is, ano naman to, pang recovery. Naka-tablet din, tinablet ko din siya. Kasi halos ganun din ang presyo niya. Kaya tinatablet ko kasi medyo mahal nga, para medyo matipid. Then ito, L-Carni. Ah, ginagamit ko to every Wednesday pagka sa karera. Hinahalo ko lang sa tubig. Or pwede nyo to direct ipinapatak. So ito, indication talaga niya is pang ano, ipapatak mo directly dun sa ibon. So pag bumili kayo nito, meron naman dosage. Basahin nyo lang. Basahin nyo lang yung dosage niya para hindi kayo ma-overdose. So ito, L-Carni. Ang L-Carni kasi is ang trabaho nito sa ibon is para lusawin yung taba ng ibon at maging energy na gagamitin niya sa paglipad. L-Carni. Then yun. So eventually mga kalapatids, yun lang yung mga supplements na ginagamit ko. Sabi ko nga, hindi ako masyadong nag-aano ng gamot. Then, yun nga, wala naman kasi talaga sa gamot or sa supplements ang pagpapauwi sa ibon mga kalapatids. Kahit uh, gaano kamahal pa yung supplements na binibigay mo o yung pinapainom mo sa ibon, wala pa rin sa supplements yan. Tandaan nyo yan. Isang, ako na patunayan ko na yan, wala sa supplements talaga. Kasi common sense na lang, kung nasa gamot ang pagpapauwi sa ibon, halos lahat ng fancier nag-champion na. Binili na yung gamot na yon para makapagpa-champion. So, pero hindi. Uh, pagpapanalo pa rin sa ibon is talagang napakahirap. Sabi ko before, parang tumaya ka ng weteng. Napakaliit ng tsansa na manalo ka sa karera. So, swertihan din pagdating sa karera. Then ito, lastly, yung apple cider natin, yan, di nawawala lagi. May video ito, hanapin nyo na lang kung paano ko to gamitin, ang apple cider vinegar. Then, ito, ang probiotics na ginagamit ko. Medyo ano na, malabo na. Pero ito yung Tolome. Kung mapapansin nyo sa Facebook, madalas to na ipinopost nila. Kasi kilala na siya si Sir Ariel Salazar. Uh, alam ko nung last summer, uh, siya yung nag-champion dun sa club nila sa Tarlac. Hindi ko alam kung basta nag-overall champion siya. Pero siya yung gumagawa nitong Tolome Probiotic. So binibili ko lang to.
Uh, binibigay ko sa pagkain. Pwedeng ihalo sa tubig or binder kung nagbibigay kayo ng powder supplements. So, ayan. Ito nabili ko two hundred, five hundred milliliters siya. Then, mga may gustong bumili, tanong-tanong lang kayo sa mga ano. Kasi alam ko madami nang dinidistribute na loading station or mo-order kay to, Sir Ariel Salazar na tapos binebenta niya. Binebenta nila doon sa loading nila. Alam ko mabenta na to. Ah, uh, Antolome Probiotics. Ayan. Then ito ang honey or yung pulot. Ito ginagamit ko naman to during arrival. Kasabay siya nito, yung dextrose powder. So ihahalo ko to, isang kutsara nito. Tapos isang kutsara din nito sa isang litrong tubig. So during arrival, training, ito, pag uwi ng ibon, nakaabang na to dun sa painuman nila, sa inumin nila. Ito yung binibigay ko sa kanila bilang salubong. So itong dextrose powder, ito pala nabibili ko seventy dito sa amin, isang bote, isang ganito. So medyo wala na, pero meron pa ako dun sa ref namin na isang bote naka-stock. Then ito naman yung dextrose powder, mura lang to. Ah, seventy pesos isang ganito na. So three hundred grams. Pero ako, ang ginagawa ko kasi, dextrose powder, then bibili ako ng Electrogen o kaya Selectro, uh, Selectrogen, which is electrolytes din yon. Dalawang sachet nun. Uh, ihahalo ko siya dito. Imimix ko siya. So ayan, ito may mix na to ng ano, ng Electrogen. Minix ko sa dextrose para pagka kumuha ko, tinakal ko isang kutsara, may kasama siyang electrolytes din. Pero itong dextrose is uh, ano na to, glucose powder na to na pang-recover din sa ibon. Uh, pagka medyo napagod yung ibon. So ito yung gamit ko. Yan. So yun lang mga kalapatids, wala na akong ibang supplements na gamit. Sabi ko nga, ah, wala, wala sa supplements ang pagpapauwi sa ibon. So yun lang muna para sa araw na to mga kalapatids. Uh, pinakita ko lang yung supplements kasi nga may nag-comment. Uh, nagtanong siya, ay nagsinabi niya kasi pinramis ko noon nung nag-champion nga tayo ng three laps, papakita ko sa inyo yung supplements na ginagamit ko sa mga ibon. So yun lang. Basically, yun lang yung gamit ko. Wala nang iba. So hindi ko naman sinasabi na porket pinakita ko dito gayahin nyo ko. Hindi. Uh, sinishare ko lang sa inyo kung ano yung ginagamit ko. Then, Pagdating ng panahon, uh, or kung natutunan mo man, meron kang pwedeng pulutin or i-adapt para i-apply mo din sa loft mo. So ito para sa mga newbie. So yun mga kalapatids, uh, kung bago ka pa lang din dito sa channel ko, uh, huwag mo kalimutan mag-subscribe and hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi. So yun mga kalapatids, ah, good luck sa atin lahat and happy flying.